Ang pagbabago nag-uumpisa sa kalooban, lalong-lalo na sa ating mga kaisipan. At paano tayo magbabago? Sa tulong, sa grasya, lalong-lalo na sa salita ng Diyos. God's Word is our light. God's Word is our guide. God's Word is our life. Wag na wag mong pipilitin na magbago ang ibang tao kung ang sarili mo pa lang hindi mo nababago. Bago mo naisin na magbago lahat ng iyon, ikaw muna, patulong mo na magbago ang iyong isip, ang iyong puso, ang iyong damdamin. Ilapit mo sa Diyos. Iangat mo sa Diyos ang iyong pangangailangan. Alam ng Diyos, nakikinig siya. Pero ang hinihintay lang niya ay, gusto ba nating magpatulong? Dahil hindi naman manghihimasok ang Diyos sa ating buhay kung hindi natin hahayaan ang Diyos na tulungan tayo. God never forces Himself to us. God only enter into our lives upon our invitation. Tandaan niyo po yan. Because God so loves us, He respects our freedom.